Ilang linggo na lang bago makilala ng award-winning actress, dancer, entrepreneur na si Maja Salvador ang kanyang munting bundle of joy. Ipinagdiwang ng mom-to-be at ng kanyang mister na si Rambo Nuñez ang okasyon sa pamamagitan ng isang intimate jungle-themed baby shower kasama ang malalapit nilang kaibigan na sina Maine Mendoza, Arjo Atayde, MJ Lastimosa, at marami pa. Kamakailan lang, nagkaroon ng espesyal na sorpresa ang mag-asawang Nuñez matapos mag-organisa ng baby shower para sa kanila ang TV host comedian na si Maine Mendoza. Ibinahagi ni MJ Lastimosa ang ilang mga snaps mula sa baby shower. Isinulat ni MJ, "We can't wait to meet you, baby. You're already so loved little one. I can already picture you with your mama and dada. At Maja at Rambo Nuñez, what a sight would that be in a few months. Just utterly beautiful, I am sure of that." Nirepost ni Maja ang isa sa mga larawang ibinahagi ni Maine sa kanyang Instagram story at isinulat sa mga caption, "Thank you, May says, at Maine DCM. Ang swerte kong kaibigan kita." Unang ibinunyag nina Maja at Rambo noong December 2023 na sila ay magiging magulang na sa panganay na anak. Ikinasal ang mag-asawa noong July 2023.